Grabe daming binaha dito. Kasama natin pa rin.
Hi, Manang Inday.
Manang Inday, buti di po kayo napapagod, no?
Ah, wala no. Ala, wa pa mo kami rinda, no?
Nawa na, ma'am.
Ay, kumusta ho kayo? Ay, naman, nagkita na naman tayo. Pastilan.
Pastila, una kayo.
Ha? Sakit na imong tuhod.
Ay, kilalang kilala na nila si Manang Inday dito. Ay, sobrang mahal siya, no?
Oo. Sa na lang. Oo, ano eh.
Sweet siya sa mga matatanda. Yan.
Ah, di ba nag-anak ko sa
Una lagi, oy.
District 5 ng QC.
Kasi ang mga lola ko namatay, 110.
Ay, ay,
God bless.
Ay. <laughs>
Dito pa rin nagawa. Nagawa na ba? Ang among tulugan niya, basa-basa. Kumadto ko sa kuan.
Yung nanay mo, tawagan mo na makipila. Ikaw na lang, ikaw na lang. Punta, makipila ka doon.
Ah.
Ayan, dinumog na si Manang Inday. Ay, naglambing si Lola, dalawa binigay. <laughs>
Anak ay nagpilay-pilay man. Thank you very much.
Thank you, thank you, mga madam. Ah, nasa loob ang pila. <laughs> Marami din pala sila, guys.
Palabas yung pila nila pala. Wala na, dinumog na si Manang Inday.
Mga bata, may pila ko dito.
Hindi. Sa ibang barangay pwede walang bata. Sa ibang barangay pwede.
May bata dun.
Pwede. Walang bata matanda kay Ma'am Inday.
Dito, pwede?
Oo. Oo.
Di po kami pinapila, te.
Tandaan niyo po yung sino yung last niyo, ha? Sino yung last?
Ay, bakit pinapila?
Yo ate, kayong last.
Ay, gagi! Bawal ba?
Interview mo ba Interview na si Manang.
100 mahigit pa ba?
35.
100 kamo.
Ano yan, Manang Inday? Kulang pa, kulang na naman.
Ha?
Kulang talaga, dami talaga kailangan.
Oo, ito na lang. Oo, luoy ba?
Manang Inday, mga ilang barangay expected natin mahandugan natin ang tulong ngayon, Manang?
Ilan ba yung kulang?
Ah, ito lang at saka yung pinakalas na kasi ang Santa Lucia bukas na. Kasi mahirap gabi, daig ko pa yung nangampanya nga hindi naman.
So, ibig sabihin, continue po tayo bukas. Ay, grabe naman yung pagtulong.
Dire-diretso, pero gusto ko tatalon muna bukas.
Paano itong wala, hindi nabutan?
Tatalon.
Ano pa rin, hatiran pa rin ngayon?
Oh, abot ate, idadaan ngayon.
Ah, okay po.
Yan pa sila, oh. Ha? Ay, yung isang sasakyan, pabalikin na lang yung ano. Yung isang ano natin, yung pick up. 150 na. Kasi medyo marami pa yan, oh.
Ay, mga ma'am sir,
Hindi mahirap kausap si Manang Inday.
kaya nga eh, ang bilis ng sagot.
<laughs> Yung 100, ginawa na niya 150.
Kuyawa ba? Oo, kuyawa ba?
<laughs>
Mura mag, day, mura magwala yun, wala ba Bisaya siguro ka, day, no?
Lagi may pasobra. Oh. Di bali na sumobra, wag lang kumulang, sabi ni Manang Inday.
Salamat, salamat, Ate Ro, thank you po.
Ah.
Grabe naman yun, boy.
Ruth Yoshinobu, maraming salamat po sa pakulo.
Kasi sabi kanina 100 lang eh, yung pala marami. Mas marami pa sa 100.
At ayoko tawagin na ayuda, kaya ang ayuda ginagamit yun sa gobyerno. Hindi naman ako taga-gobyerno eh.
Kayo ang kauna-unahan bumaba sa amin, nagbigay ng tulong na bigas.
Siguro na hindi mo rin sila masisi. Alam niyo kung bakit? Ano eh, marami kasi talaga.
Sa dami kasi.
Pero alam niyo, tulad ng palagi kong sinasabi, hindi rin ito kasalanan lang ng gobyerno. Lahat din na tayo. At tayo din. Kasi tingnan mo pagbaha, ang basura bumabalik sa harapan natin.
Hello po, mama. Hello po.
Oh.
Kumusta po kayo? Ito yung nagbigay sa akin ng wheelchair sa ate ko. Hello po.
Kumusta naman ate mo, Inday? Dahil sa wheelchair?
<laughs>
Oh, di ba yung cancer nga niya, no? Kailan namatay?
Yung ano na, siguro yung, di ba na ibigay ko yung wheelchair, mga 6 months na gamit niya pa.
Pero tinan mo, kung hindi ito siguro, oh, tinan mo yung buhok mo ngayon na iba na tayo.
Ay, libre, libre yan ito sa may mga kulay-kulay free.
Ay, libre. Ay, ano. Pero alam mo, at yun nga, tulad ng sinabi ko, kasalanan din natin. Kasi ang basura natin, itatapon natin. Tapos tayo nagreklamo, huwag tayong umasa sa gobyerno. Kahit yung gobyerno, nakadupa pa, ewan ko sa Tagalog, na ano, nakadupa pa sa atin, kung tayo na sira ulo, wala din.
Kalihata.
Panay reklamo natin kasi bumabaha. Noong panahon ni Marcos, matanda. Ilang taon ka na, Day?
60.
Ha?
60.
Ay, awa. Kuya ba? 65 na ako. Panahon ni Marcos, may tinatawag, yung matanda ha, may tinatawag na ano ba yun, yung compost pit. Ala ka ba, bawat bahay kami sa probinsya, nagbangag ba? Ano nga yun?
Boss Yolo.
Nagbutas. Ilalagay doon yung ano, basura.
Basura,
Walang basura ngayon. Ako ngayon, no, tingnan mo, may dala akong tissue. Pag nakalimutan ko, ilabay na lang.
labay, labay, labay na lang, labay.
Di ba? Kaya kasalanan natin. Ang lahat, ang gobyerno magaguide lang sa atin. Hindi tayo nga, kasi ayaw ko nga tawagin na ayuda eh. Dahil hindi naman ako taga-gobyerno eh. Ay, yung asawa ko, mga anak, no, pagdating na ako sa bahay, sabi ko, apa, ang sakit ng dito ko, ang sakit ng dito ko, ganito ang tuhod ko. Tapos sabi niya, o ganun ka, bukas ng umaga, pag alis mo, okay ka na naman. Pagdating sa bahay, panay reklamo mo. Tigulang na ako, oy. Basta, ang sa totoo lang, ayoko mangakong babalikan ko kayo. Di bali nang hindi ko kayo balikan, basta walang baha. Di ba? Alam kong hindi rin nyo ginustong nakaabang may ibibigay. Mahirap kaya yun. Minsan ipapahiya ka pa. Ilang beses na ako nakipag-away. Kagawad. Ayaw ko magsabi ha. May isang kagawad. Gabing-gabi na kami kagabi. Nagpakain kami. Ayaw ko ng lugaw. Maulan na nga, lugaw pa.
So gumawa kami ng parang chowpan. Kasi may sarili akong ano talaga. Kahit magtanong kayo. Alam mo ba, ang yabang-yabang, ganun pa oh. O ano, anong kaguluhan dyan? Ay, hindi man lang nagsabing magandang gabi ho sa inyo. Ilan sila mga parang 300 katao. Tapos sabi na, maglabas ka ng lamisa. Upuan. Ayan, ang laki-laki babae. Oh, alam mo sabi, hindi ko kilala. Oh, alam mo, huwag mo nang banggitin kung anong pangalan niya.
Wala nakarinig.
Alam mo, ang sabi ko, alam mo, ang sabi ko, hindi ba nang magsabing magandang gabi?
Wala nakarinig, wala nakarinig.
Sabi niya, ano ba yung sabi pa niya? Ano yung sabi niya nga?
Anong kaguluhan to?
Anong kaguluhan to? Hindi ako nagsalita. Nagbigay lang kami, bigay, bigay, bigay. Pag natapos na, sabi na, ibaba niyo yung bigas. Sabi ko, ano ibibigay ng bigas? Sino ba nag-inform sa kanya nga may dala kaming bigas? Marami kaming bigas. Ngayon, kung sabihin ninyong 20,000, para sa 20,000 katao, marami. Sobrang dami pa. Ang problema, hindi naman namin na-impake kasi dumating kahapon, maghapong nag-unload ang dalawang 10-wheeler ba yon? 10-wheeler, no? Dalawang 10-wheeler. So, nag-packing, walang tulog yung mga taong mga ang team ng Manang Inday. Ngayon lang, nag-unti-unti, unti-unti. Siguro pang ilan na to?
Pang-apat.
Pang-apat.
O, pang-apat, no?
Mga apat na barangay.
Pang-anim na tayo, kaya nauna tayo nung isang araw sa
Hindi ba, dito ba, dito? Ngayong araw na to. Alam nyo, ang ayaw ko lang kasi talaga nga. Sabi niya nga, sabi ko ay, ang sagot ko sa kanya, hindi ako namumulitika dahil hindi man ako politiko. Pero sagutin pa naman ako. Kilala ko si ano kapitan niyo. So? May utang na loob ako sa inyo? Ginanon ko siya talaga, hindi ako nagpaalam. Ang sabi yata ng buwisit na yun nga parang tamtak.
Tamtak.
Oo, parang tamtax ba? Murag ka na bitaw ka ng kuhong ganito sa ato. Oo, kabubo lang.
<laughs>
Atay, ano ko bahala siya sa kinabuhi. Hindi talaga ako nagpaalam dahil basta nilakaw nami. Kusog pa jud kay ulan. Nakaganon ba siya? Umupo doon.
Basta Bisaya gani, di gyud papildi no?
Ha? Ah, kahilas nila.
Di gyud papildi gyud ang Bisaya. Sukol jud.
Nga nang ikang sukol nga. Uy, kung buto na naon, basta dako pa tag yuta sa ila, no? Gani lang tayo, wala lang tayo kanang sa daghan atong yuta sa ang mga buang mo gud mga Bisaya gusto diri kay muputi dayon ba? Oo, no. Pagbalik dito Tagalog na. Oo, no. Pag madugay-dugay na mo itom na Bisaya gyapon.
Mao gyud na, mao gyud ya, ma'am.
Ay pag mamama day, di ba ko maestra?
Ano na lang, ate na lang.
Alam
Ate, manang, whatever.
Basta Bisaya lagi, wag ka.
Kaya nga sabi ko nga, bakit abutin pa ng mga tao ba?
<laughs> Hindi ka talaga masagot ng maayos eh.
Kahirap ka, ano, gano'n, sus. Kung nakaadto ko sa Ano
Wala na, wala ni agon.
kayo, ayoko sabihin kawawa. Talagang kawawang kawawa kayo. Pero yung lugar na una kong pinuntahan, nga naligaw pa kami, Mariosep, ang kanilang mga damit nasa kalsada na.
Yung kay Kibal?
Kay Kibal ba yun?
Opo, opo.
Sa maniwala kahit hindi. Kung maniwala kayo, para sa inyo. Kung dili, bahala rin kayo sa buhay nyo. <laughs> Di ba ang nakakaawa ba? Ang mga sinina nila naa dinha. Na wala na tsinilas, amoy tae na sila. Kasalikod pala, ang bahay ganun kaganda. Ang ganda ng mga bahay, puro tres story, hindi no? Andoon na daw sila sa itaas. Kasi sa likod sila ng creek talaga. Ang sabi ko, mga putang ina nyo, ba't dito na kayo nagtayo ng bahay? <laughs> Kung wala daw mabili. Ba't hindi kayo pumunta sa bukid? <laughs> Dito talaga inabangan mo yung baha. O, tapos, lahat ng harapan nila nandoon, lahat ng basura na ganyan. Basura at yung kanilang mga damit. Eh, sabi ko, bakit hindi naman kayo lumikas? Sabi ko, wag na niyo akong sagutin. Alam niyo ba, hindi sila lumikas kahit kayo gusto niyong umalis? Dahil pagbalik ninyo, ang inyong refrigerator, ang washing machine, ano, nawala na.
Oh, gisawat na.
Eh, hindi rin kayo natin masisi ang mga tao. Alam niyo, ang masisi talaga tayo din. Kasi yung basura natin eh.
Bumabalik.
Oo, kusog pa ta mga anak. No? Lami ba?
Tuloy ah, tuloy in taon ako anak.
Ay, ako na isa raw eh. Ay, walo man mi.
Gani kay isa lang.
Walo man mi. Oh, walo mi nagsuon ay ako kinankugahan kay tumukaya tong ako. <laughs>
Ah, ako kami po kay siya man.
Yatay.